Alright, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, saan mang panig kayo ng mundo ngayon. I hope and pray na nasa mabuting kalagayan po tayo ngayon, ano? Once again, ako po si Ejay, isang factory worker po rito sa South Korea. At sa video po na ito, atin pong pag-uusapan ang mga opportunity dito po sa bansang South Korea under E9 visa po or yung tinatawag na non-professional visa. Sa kagustuhan nga po natin na makatulong sa ating mga kababayan na nagnanais rin po talagang makarating at makapagtrabaho rito, ito po ay atin pong ipagpatuloy ang pagbibigay sa inyo ng guidance or ng mga ideas, ano, kung paano ba mag-apply rito, and at the same time kung ano ba yung mga opportunity dito po sa bansang South Korea under E9 visa po, ano, or itong non-professional visa. So ano ba itong non-professional visa? The E9 visa, officially designated as the non-professional employment visa, allows for the entry of foreign nationals into South Korea for non-specialized work in specific industries. So non professional po ito, ano. So introduced to address labor shortages in certain sectors, this visa serves as the bridge between international workers and South Korean employers. So dahil nga po sa kakulangan ng mga manggagawa po rito po sa bansang South Korea at sa kadahilanan na rin po na talagang nagdi-decline po ang kanilang population, kaya binuksan po itong E9 visa or yung mga EPS workers po, ano.
Who is eligible for the E9 visa in Korea? So ngayon po atin pong sagutin kung sino po ba ang mga eligible or mga po pwede lamang pong mag-apply dito po sa South Korea as mga EPS workers, ano? So the primary criterion is nationality. South Korea has opened the E9 visa doors to 16 countries, soon 17, ano? So doon po sa 16 countries, kasama po ang Pilipinas sa pinapayagan nila na makapagpadala ng mga manggagawa as EPS workers dito po sa bansang South Korea. So alam naman natin, ang mga Pilipino ay talagang napaka-hardworking niyan, ano? So kagaya nga po rito sa company namin, ito ay family business lamang po, pero ayaw po nila ng ibang lahi. Sa dinami-dami ng mga nationality na pinapayagang makapagtrabaho rito sa bansang South Korea, pero dito po sa company namin ay kami lamang po mga Pilipino. So ganun po tayo kalakas. So ensuring a diversified pool of workers. So while we'll dwell into a specific eligibility criteria for each category in subsequent sections, there are common threads, ano. So meron din pong mga eligibility, ano. So ano ba ito? The applicant should not be seeking a professional job requiring specialized qualifications, certificates, or significant work experience. So kapag ka E9 worker ka po, wag mo pong isipin na ikaw ay isang professional. So when you see E9 workers, non-professional lang po talaga. Although rito po sa bansang South Korea, napakarami pong mga professional dyan po sa Pilipinas na nag-a-apply as non-professional, gawa ng alam naman natin na maayos po talaga ang sahod dito, and at the same time, napakaraming benefits na marireceive mo right after pagkatapos po ng iyong kontrata. So, and also, the applicant should be free from any criminal background or past immigration issues with South Korea. So, asahan nyo po na kapag tayo po ay may record na po rito, like for example, dati tayo po ay nag-TNT, as far as I know po ay mahirapan po talaga tayong mag-apply as EPS worker dito po sa bansang South Korea po. So ganun po sila kahigpit rito po sa bansang ito. Pagdating sa visa ay talagang kumbaga kailangan mo pong lumusot sa butas ng karayom.
Subcategories of the E9 visa. So E9 visa po, mga kababayan ko, meron po itong mga iba-ibang subcategories, ano. So the E9 visa is systematically organized into five main subcategories, each catering to a different industry. Ito po ang mga sumusunod, ano: manufacturing, construction, agriculture, fishery, and of course, itong sa mga services, ano. So ano-ano ba yung type of visa kapag ka tayo po ay nasa manufacturing? So pag sinasabi pong manufacturing, ang visa po niyan ay E9-1. So ang manufacturing po geared toward those aspiring to join the manufacturing sector, ano? To qualify, an applicant typically seeks employment in a company that has no more than 300 full-time workers or a capital that doesn't exceed to 8 billion Korean won. So yan po ang yung under E9-1 visa, which is yung manufacturing. Next naman po, itong E9-2. Ito po yung sa mga construction, ano. So this category targets those interested in the construction industry. It covers almost all public construction firms except a few specialized areas like power plant or petrochemical construction. So dito po sa construction na ito, sa visa na ito, pwede po silang magtrabaho sa iba't ibang public construction firms, ano, maliban na lamang po sa mga power plant at sa mga petrochemical construction. Again, ang construction po ay E9-2 visa. Next naman tayo, ito pong sa agriculture, which is itong E9-3 visa. So E9-3 visa or agriculture tailored for individuals looking to contribute to agriculture or livestock sectors. Ano, the job can range from harvesting and animal husbandry to related services. So dito po sa agriculture nito, marami po ritong mga nakakapasok, ano, yung mga seasonal workers, ano. Napakarami po, iba-ibang mga probinsya po natin dyan sa Pilipinas. Marami na rin pong nakakapasok rito, ano. So ang tawag po doon ay E9-3. Yun po ang sa agriculture, ano. Next naman tayo, ito po yung sa E9-4 naman. Doon po sa fishery na category, ano. So designed for those drawn to the fishery sector, ano, but with specific constraints on the type of vessels used, ano. So sa mga fishery naman po, kapag ka ang apply nyo po ay mangingisda, rito po, ang tawag po sa visa ninyo ay E9-4 visa. So next naman po tayo, mga kababayan ko, itong sa E9-5. Para sa anong visa ba itong E9-5? So E9-5 visa is para po ito doon sa mga services. Encompasses a range of services from construction, waste processing, and cold storage to press publishing, ano. So yun po yung iba-ibang mga klaseng E9 visa, no. So kapag ka tayo po ay nag-apply, dapat alamin po natin kung ano po yung gusto nating applyan. And also, kapag ka tayo po ay under ng specific visa, like for example, nasa manufacturing po tayo, pagdating po natin dito sa South Korea ay hindi po tayo po pwedeng lumipat ng ibang category kasi ang nakalagay po doon sa ating card or sa ating ID card na ini-issue ng Korean government or ng immigration po rito ay sa manufacturing. So hindi po tayo po pwedeng lumipat ng ibang visa, no, or ng ibang trabaho, ano, kasi mabilis po ritong matrace, ano, na, mabilis po nilang malalaman yan sa kanilang database, ano. Meron pa po palang isang classification under E9 visa, no, itong E9-6 visa or yung sa mga shipbuilding na mga trabaho po, no. So kung tayo po ay marunong mag-welding, mag-grinding, so dito po kayo nababagay. So yun po ang iba't ibang category under E9 visa. How long can E9 visa holders stay in Korea under the category of manufacturing? E9 visa holders are eligible to stay in Korea for an initial duration of 3 years. So after this period, they can apply for an extension, which if granted allows them to stay for an additional 22 months. So in total, E9 visa holders under manufacturing can potentially stay in South Korea for up to 4 years and 10 months. At kapag ka nagustuhan pa po ng amo, ay pwede pong another 4 years and 10 months po. So kagaya po ng nangyari po sa atin, ano. Lahat po ng category, visa category under E9 ay dadaan po sa examination. So kapag ka nakapasa ka po sa examination, kabayan, sa pinili nyo pong category ay sigurado po na makapagtrabaho ka rito sa Korea. Kaya ang gagawin, magdasal ng magdasal at mag-aral ng mag-aral ng mabuti nang sa ganon ay makakain ka po ng kimchi, maranasan mo ang maayos po na sahod, ang kanilang klima at kanilang napakaraming mga pasyalan. At para ganahan po kayong lahat, alam nyo ba mga kababayan na ngayon po ang first quarter ng 2024 meron pong massive selection. Ang kuta po sa manufacturing ay 23,232, sa shipbuilding 1,500, agriculture 4,209, sa fishing naman 2,595, construction 1,632, and service 1,297. Kaya ano pang inaantay mo? Galingan mo na ang pag-aaral mo. So naway ang video pong ito ay nakatulong po sa inyong lahat, ano? Sa inyong pong lahat. Maraming maraming salamat po at mag-ingat po kayong lahat. So, wini-welcome ko na po kayo rito po sa bansang South Korea. Pwede nyo rin po itong i-share sa ating mga kababayan na gusto rin po magtrabaho rito sa South Korea. Saranghae, to God all be the glory!